DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Ako pa ba ang walang utang na loob? Pinagsilbihan ko kayong lahat. Tiniis ang paghadlang niyo sa aking mga pangarap, ang pananakit, pagmamalupit, at mga paninisi niyo. Ngayong dumating na sa sukdulan ang lahat, sinusumbatan niyo pa rin ako! Itong tandaan niyo, maaabot ko rin ang langit!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Maaabot Ko Rin ang Langit. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Mananahi ka ng mga duster at mga damit pambata, Abi?
Opo. Opo, Nana Pilar. Ibebenta ko ang lahat ng mga matatapos ko.
Oh, kaya ka pala bumili ng makina.
Oo, may nakausap na ho ako na ilang tao na pagbebentahan ko ng mga magagawa ko. Plano ko rin nga hong mag-online.
Ay, madalas ko ngang marinig yan, yung pagbebenta sa online.
Opo, ba yung kaibigan ko kumikita dyan. Magtiyaga lang daw. Eh, matyaga naman ho ako. Kaya papasukin ko rin ang online business.
Eh, kaya mo bang mag-isa yon?
May kinausap na ho ako na makakatulong. Kaya, kaya po namin yun. Nag-resign na nga ako sa patahian.
O, eh siya, sige. Gawin mo ang inaakala mong makabubuti para sa'yo. Basta, wag mo lang kalilimutan. Ilapit lagi sa Diyos ang lahat ng iyong gagawin upang makamit mo ang kanyang patnubay.
Opo.
Ano? Nagpa-cater si Abby ng pagkain?
Oo, Desto.
Bakit pa?
Ay, <laughs> para daw mapagsaluhan natin bukas sa wedding anniversary natin.
<laughs> Naalala pala niya yun, ah. <laughs>
Oo nga. Eh para tayong may anak na naalala ang bawat espesyal na okasyon sa buhay natin.
Kaya lang, baka wala na siyang pera. Eh, mahal yung cater-cater na yon.
Naisip ko rin yan, kaya nga sinabi ko sa kanya. Pero, ayun, sabi, hindi naman daw. Maayos naman daw ang kita niya dun sa kanyang munting negosyo. Kaya hindi tayo dapat mag-alala.
Buti na lang pala, kinupkop at tinulungan natin si Abby. <laughs> Ang sarap yata ng may anak na nagmamahal at nag-aalala.
Ay, sinabi mo pa. <laughs>
Cindy, napainom mo na ba ng gamot si Itay?
Oo.
Oh, bakit ka umiiyak?
Nahirapan na kasi ako eh. Nag-aalaga na sa anak, pati pa kay Itay.
Wala naman tayong magagawa kundi harapin ang lahat ng ito. Mabuti nga nagbigay ng pera ang kumpanyang pinapasukan ni Itay. Nagamit yun sa pagpapagamot niya.
Pero halos ubos na rin yung ipon niya. Dahil sa mga gastos dito sa bahay.
Hayaan mo na yun. Graduate na naman ako eh. Makakapagtrabaho na. Makakatulong na ako dito. Masusustentuhan ko nila ng anak ko. Ang hindi inaasa sa ipon ni Itay.
Eh, saan ka naman mag-a-apply?
Sabi ng boss ni Itay, pwede daw akong ipalit kay Itay. Eh pumayag na ako para may trabaho na ako. At alam mo, magsisimula na ako sa makalawa.
Buti ka pa, Tyron. Nakagraduate ka. Samantalang ako, hindi. Ni hindi ko alam kung paano bibigyan ng magandang kinabukasan ng baby ko.
Alam mo ikaw, dapat sikapin mo rin makatapos.
Paano ba mangyayari yun? Dalawa ng alaga ako. Wala pa tayong perang pang-aral ko.
Ay, kumusta na kaya si Ate Abby? Matagal na tayong walang balita sa kanya.
Dala ko na ho ang pagkain ninyo, Itay. Kain na ho kayo.
Pasensya ka na, anak. Alam kong hirap ka na.
Itay,
Inaalagaan mo na anak mo, pati pa ako, dahil sa pagkaka-stroke ko.
gusto ko sana mapatherapy kayo para makagalaw kayo na maayos at muling makalakad.
Wala tayong pera ngayon. Siguro kaya nangyari sa akin to dahil pinabayaan kong isang kaluluwa.
Tay,
Dahil sa pagpanaw ng iyong ina, pinagmalupitan at pinabayaan ko si Abby.
Kahit noong araw, tinanggap ko naman siya bilang tunay na anak.
Hindi pa naman po huli ang lahat, Itay.
Cindy,
Kung papayag lang po kayo, hanapin namin si ate para magkita kayo.
baka hindi na niya ako mapatawad, anak.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Kumusta na yung lakad mo, Tyron?
Eh, wala pa rin eh. Wala makapagsabi kung saan lumipat si Aling Pilar.
Dapat kasi noon ko pa pinuntahan si Abe. Nung nalaman ko na naroon siya kina Pilar. Kaya lang tinalo ko ng hiya dahil sa mga nagawa kong kasalanan sa kanya.
Huwag na kayong umiyak, Itay.
Oo nga po, Itay. Hayaan nyo, matatagpuan din natin si Ate Abby.
Sana nga mga anak, gusto kong makahingi ako ng tawad sa kanya bago man lang ako mamatay.
Tay naman, huwag naman kayo magsalita ng ganyan. Makakasama pa namin kayo ng matagal.
Saan ka nagpunta, Abby?
Ay,
Hinahanap ka ng mga tauhan mo.
sumaglit po ako sa mall, Nana Pilar. Bumili po ako ng mga produkto ng ACS. Lalo na po itong Shield Bath Soap.
<laughs>
Kailangan natin ito sa ating paliligo.
Oo, tama. Ay, sige, puntahan mo na ang mga tauhan mo at kami na mag-aayos niya ang mga binili mo.
Ah, okay po. Sige po. Salamat ha. O, dyan muna kayo.
Ah, sige na.
<sighs>
Napaka-responsable talaga nitong si Abby.
Oo nga. Hindi kataka-taka kung balang araw, yumaman siya.
Naiisip ko lang, Desto. Kumusta na kaya si Nagardo? Ano na kayang buhay nila ngayon?
Magbubukas ka uli ng tindahan mo ng mga damit, Abi?
Opo, Nana Pilar, kasi meron ako nakita na magandang pwesto at mura din po ang upa.
Aba, pag nagkataon, pangatlong tindahan mo na ang bubuksan mo.
<laughs> Doon po namin ilalagay yung mga gawang punda ng unan at bedsheet.
<laughs> Hindi na talaga mapigil ang pag-asenso mo.
<laughs>
Oh, eh bakit napabuntong hininga ka?
Ay, kasi po, kahit natagumpay yung negosyo ko, parang hindi pa rin ako masaya. Parang may kulang.
Nauunawaan ko. Eh bakit hindi mo gawin kung anong makakapagpasaya sa'yo?
Sina Itay at ang mga kapatid ko. Gusto ko silang makita. Sa kabila ng lahat, naaalala ko pa rin sila.
Eh di dalawin mo sila. Matagal na rin naman na hindi mo sila nakikita.
Baka kasi galit pa rin sa akin si Itay.
Hindi mo malalaman ang sagot dyan kung hindi mo susubuking dumalaw sa kanila.
Ay, salamat. Nakarating din ako dito sa bahay. Ang init maglakad. Kulang na kasi yung pera ko eh. Kaya hindi na ako nag-tricycle pa uwi. <laughs> Iluluto ko na agad itong konting isda at gulay na pinili ko. Isisigang ko para may mahigop na sabaw si Itay. Pasok na ako sa bahay. Aba, may humintong magandang sasakyan dito sa amin ah.
Cindy!
Ha? Ang bumaba sa sasakyan? Si
Cindy! Ah! Kumusta ka na?
Ate Abby!
<laughs> Oo nga. Namiss ko kayo.
Ate! Salamat nagbalik ka. Ate, matagal ka na pinahanap ni Itay.
Talaga? Hinahanap ako ni Itay.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Cindy, kumain na kayo, anak. Mamaya mo na lang ako pakainin.
Itay.
Ba? Abi?
Ako nga po, Itay. Nagbalik ako dahil kahit na naabot ko na ang mga pangarap ko, hindi pa rin po ako masaya.
Anak.
Dahil naaalala ko pa rin kayo ng mga kapatid ko.
Patawarin mo ko, Abi, anak. Ang totoo noon, nang umalis ka, pinagsisihan ko ng lahat ng ginawa ko sa iyo. Kaya nga, paulit-ulit akong humingi ng tawad sa iyong ina.
Itay.
Nang mawala ka, nagbago ng bahay. Ikaw kasi talagang nakakuha sa husay sa pag-aasikaso ng iyong ina. Pero sinisi kita sa kanyang pagpanaw. Patawad, anak. At gusto kong malaman mo na nadala lamang ako ng sakit ng damdamin ko. Kaya kita napagmalupitan.
Itay.
Mahal kita, anak. Tinanggap kita't minahal mula pa ng pakasalan kong iyong ina.
Salamat po.
Abi.
Mahal ko rin kayo. Ipagagamot ko kayo para muling makalakad.
Totoo, ate?
Oo.
Pag-aaralin mo ko?
Oo, sabi. Para naman mabigyan mo ng magandang kinabukasan ng pamangkin ko.
Maraming salamat, ate.
Bakit umiiyak ka, Cindy? Dapat nga masaya ka.
Tears of joy lang yan, ate.
Totoo yun, ate. Noon ko pa kasi gusto mag-aral uli, kaya lang walang pera. Nagkasakit pa si Itay.
Hindi bale. Ngayong nandito na ako, mangyayari na yon. At muli ring makakalakad si Itay.
Eh, ate, di ba alam mo naman na may anak ako kay Kathy?
Oo. Tiyak malaki na rin yun tulad ni Ruth.
<laughs> Tama ka. Kaya nga, gusto na sana namin magpakasal. Kaya lang hindi matuloy-tuloy dahil sa nangyari kay Itay.
<laughs> Oh, sige, Tyrone. Magpakasal ka na. Ako na ang bahala kina Itay.
Ah, sa wakas, natapos din ang kasal ni Tyron.
<laughs> Oo nga. Oh, Itay, napagod po ba kayo?
Hindi. Baka nga kayo ni Cindy pagod sa katutulak sa wheelchair ko eh.
<laughs> Hindi po bale. Makakalaya rin kayo sa silyang digulong na yan, Itay.
Masaya ako, mga anak. Nabuong muli ang ating pamilya.
Ako rin po, masaya. Ngayon, masasabi ko nang naabot ko na nga ang langit dahil kasama ko kayo sa aking mga tagumpay. Patunay lamang ito na may pangako ang bukas.
Sumainyo, mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Maaabot Ko Rin ang Langit. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, at si Rosana Villegas sa papel na Abby. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Muyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.